Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kasong sedition at grave threats laban kay Vice President Sara Duterte inirekomenda ng N B I. Pananambang sa Vice Mayor candidate sa Buluan, tinawag na drama ambush ni dating Governor Toto Mangudadatu. Chinese fugitive arestado ng Bureau of Immigration sa pagtangkang mag-extend ng visa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inirekomenda ng National Bureau of Investigation o N B I ang paghahain ng kasong kriminal laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng mga kontrobersyal na pahayag na nag-hire umano siya ng gunman upang patayin sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez sakaling siya ay mapatay. Ayon sa N B I, matapos ang masusing investigasyon, natukoy nila na may sapat na batayan upang maghain ng kasong sedition at grave threats laban kay Duterte. Hindi lamang umano banta kundi isang seryosong paglabag sa batas ang mga binitawang pahayag ng opisyal na may epekto sa pambansang seguridad. Dagdag pa nito, inaasahan ang mga susunod na hakbang mula sa Department of Justice o D O J na siyang magsusuri at magdedesisyon kung maglulunsad ito ng preliminary investigation laban sa Vice Presidente. Kasunod nito, tinawag namang expected ni V P Sara ang naging desisyon ng N B I na kasuhan siya. Nanawagan si dating governor at ngayoy tumatakbong kongresista ng Maguindanao del Sur na si Esmael Toto Mangudadatu sa mga otoridad ng malalimang investigasyon sa nangyayaring karahasan sa Buluan. Ito'y matapos matagpuan ang trese anyos na lalaki na maswerteng nakaligtas sa pamamaril habang nasa loob ng kotse sa National Highway kamakailan. Ang kotse na kanya namang minamaneho ang itinurong ginamit umano ng mga suspect na namaril sa convoy ni Vice Mayoral Candidate Anwar Dimasinsil at tinamaan ang driver nito. Ikinaduda ni Mangudadatu kung lehitimo ang pananambang gayong trese anyos lang ang sakay nito na natroma sa pangyayari kaya humingi ito ng saklolo. Nalinis na rin umano ang crime scene at wala na ang basyo ng bala sa binaril na S U V. Giit naman ni Dimasinsil, tatlong individual umano ang nakita nilang bumaba sa kotse at makikita umano ito sa C C T V footage ng mga kalapit na establishmento. Inaresto ng Bureau of Immigration o B I si Li Guangshu, isang kwarenta y kwatro anyos na Chinese fugitive noong Pebrero eleven sa kanilang tanggapan sa Intramuros, Manila matapos magtangkang mag-extend ng kanyang tourist visa. Ayon sa B I, si Lin ay wanted dahil sa mga kasong may kinalaman sa droga at may Interpol Red Notice laban sa kanya. Noong twenty nineteen, na-recover mula kay Lin at kanyang kasamahan ang two hundred seventy kilo ng shabu. Nahaharap siya sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Si Lin ay kasalukuyang nakakulong sa B I facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig habang hinihintay ang kanyang deportation proceedings. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.